Yo mga chong, magandang araw sa inyo. Game to tayo ng ating sticker hunt. Yan. Uh, kailangan naka-follow and share po para po maging valid po. Pag nakita po yung sticker ko, may perma po yung sticker ko. Tapos comment po kung makakakita at kunin po yung stickers. Tapos send po sa comment section. Ayan. Maraming salamat. At maraming salamat po sa nagbigay po ng mga papremyo yan. Ayan. Hindi po sa akin yan. May nagpapremyo po niyan para po sa palaro.
At yun mga chong, ito po yung aking sticker na papahanap at nandiyan po yung perma ko.
Thank you, thank you.
Ay paano?
Mm.
Kayo na pong bahala. Game at good luck. Salamat po. At yan mga chong, itong view. Yan. Bahala na kayo maghanap. Ikakapit ko na lang to dito. Let's.
Ayan mga chong. Nandiyan na. Let's go. At yun mga chong, naikapit ko na. Bahala na po kayo maghanap kung saan ko po kinapit. Nandun po ang clue sa video ko pong ito. Yan. Paano po? Salamat po!